Ayun, naka-ready kami guys. Nakaayos pala kami ngayon dahil aalis kami. Punta kami dun sa Unli Wings. Malapit dito sa amin. Magde-date lang kami. <laughs> Tanggalin ko lang yung mga saksak-saksak dito. Yung ilaw. Yung dito na lang sa labas yung anuin ko. Yung susi nandun na sa labas. Na kami. Bango naman. Dito na kami guys sa Labertos Sizzling and Unli Wings. Sizzling, mayroon silang ano eh. May steak sila eh. Tapos Unli Wings din. Tapos ito yung mga ano nila, price list nila.
Solo ka dyan ah.
Skip eh.
Sides
Yung isang upo lang oh.
Labertos. Dito kami sa tapat ng ano. Malapit to sa ano eh. Tapos meron din pala dun oh. May kainan din dun oh. Ano yan? Bulaluhan. Malapit to sa promenade eh.
Oo, yun, nagmo-moment yun ah.
Marami sila dito eh. Ayan oh, magkakatabi. Yung sizzling nila 199. Unli Wings nila 245.
Kanin ba yun?
And may pag-gloves na rin sila. Ayan. Para kamay-kamay na lang. Hindi na magkutsa-kutsara dahil Unli Wings nga ito guys. Solo-solo siya dyan. Yung bata kasi na to nag-aya. Kala mo talaga marami siyang pera. Sunday ngayon pero parang wala masyadong tao. Favorite ko kainin guys. Sa part ng chicken is yung wings. Kaya para sa akin talaga to. Sa amin yung Coke na in-order ko kasi hindi ko sinama yung only drinks. Gusto ko mag-Coke. In-order ko. Ito na siya guys. Nakalimutan ko yung ano yung in-order ko. Teka, bubuksan. May kodigo ako dito eh. <laughs> Ayan.
Orange glaze.
Itong akin, classic buffalo tsaka premium garlic. Tapos kay daddy, yung orange glaze tsaka Korean barbecue.
Korean.
Kay Princess naman, cheese tsaka garlic barbecue. Ayan, yan ang kay Princess. Ito yon, yung mga flavors. Ayan.
Walang kutsara, so wala.
Kain na. Ha? Mainit?
<laughs> Kailang basket ka?
Grabe ka.
<laughs> Kanya lahat yung basket na yun nandyan.
Hindi ah.
Ay, hindi.
Pinagsama sa
Ayan na, be. Favorite niya yan, orange glaze. Masarap daw siya. Hindi ko natikman. Kaso busog na ako.
Mo, tamis.
Matamis? Sobra? Sobrang tamis. Yung kinain ko kasi spicy. Ay, spicy tuloy. Garlic, ano? Garlic tsaka buffalo. Ayan, ay orange glaze. Kumain, guys. Ganito yung itsura dito sa amin pag ano, pag gabi na. Diba? Binaon ko yung aking baso na may yelo. Bakit? Uuwa kami. Kasi malapit lang dito yung promenade, ayan. Ang liwanag pa rin dito sa amin. Malalaman pag nasa Dasmariñas ka na pag ganyan, no? May mga butterflies.
You alright?
<laughs> Ngayon na ulit kami nakalabas. Andito si Daddy. Pero babalik siya ulit mamayang madaling araw. Tapos si Princess, wala pa rin pasok bukas. Pero 2 days na lang ang bakasyon. Balik school na. Balik na naman tayo. Di ako nakapag-edit kahapon. Yun, no? Hindi ako napag-edit kahapon kasi ay, kahapon, ano ginawa ko kahapon? Wala lang, nagtulog lang din. Kanina din umaga, nagtulog lang din. Tanghali. Siyempre.
Tiri.
<laughs> Ano?
Everybody bude, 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 bude.
<laughs> Grabe ang hangin. Ang lamig. Ano pa yung mga ilaw-nilaw na yun?
Meron niya nga kasi.
Nakamasa ako kasi may ubo ko eh. Bawal ako sa ano, alikabok.
Ha? May sipon siya kasi ngayon. May ubo. May ubo at sipon. Sa sobrang lamig. Kung malamig dito sa Dasma, malamig din doon sa Laguna. Paano pa kayo sa Tagaytay, no?
Ano ba?
Yelo na ron.
Tapat ng tapat.
<laughs>
Nakakami.
No? Na. Promenade to, guys. Pa-picture yung daddy.
Nandyan mo ko.
Ha? Okay na?
Tapat na tapat sa akin.
Ayun oh, tuwa-tuwa yung mga bata.
Oo. Sa tubig. Woo! Dito kami sa labas, guys, kasi pwede mag-park. <laughs> Pwede umupo-upo dyan, oh. Dad, doon, Dad. Dad, yung baso, huwag mo kalimutan, sayang yung yelo. Dito tayo, oh.
Pwede kasi tumambay dyan. Upo-upo ka lang. Dito kami noon eh, kasama si Mama. Diyan kami tumambay. Marami tao doon? Saan tayo, be? Saan tayo? Pasok tayo dito. Saan tayo? Pwede tayo dito. Eh, nasa violet kami. Eh. Oh, nasa violet tayo.
Wala na ba?
Upo-upo kami dito. <laughs> Ayan. Ay, grabe yung hangin. Kita nyo ba yan? Oh, yun. Hangin. Lumilipad-lipad yung mga dahon.
Mga bata, wala namang ano sa lamig yung mga yun.
Ang lamig. Nangangati ako ah. <laughs> Guys, dumaan lang din kami dun sa bilihan ng prutas. Bumili akong peras. Parang sarap kumain nga ng peras. Maglalakad na lang din kami kasi sarap naman maglakad ngayon dahil nga lamig. Hindi ka pagpapawisan. Ready na si kuya, matutulog na siya. Kami guys, tapos ito yung peras na binili ko dun. Pinaslice ko kay daddy. Mas gusto ko peras kaysa apple. Ayan, naglinis kasi ako ng alahas ngayon guys. Excuse me, yun, nakaburp na ako. Ang bigat ng tiyan ko, hindi ako makaburp. Ayan. Sa totoo lang guys, ang bihira lang talaga ako maghubad ng alahas. Kaya, ayun. Siguro, once a month ako maglinis. Nililinisan ko sila. Minsan nga hindi pa once a month eh. Basta pag ano, feeling ko kasi na, nililinis ko sila kapag full moon, yun. Mas dun ako madalas naglilinis ng alahas pag full moon. Ewan ko, nakasanayan ko na talaga siya. At ito, yan, nilinisan ko yung mga yan kasi nga, Yun, bihira lang kasi ako magtanggal talaga ng alahas. Bihira lang din ako magpapalit-palit ng alahas. Kaya kung ano yung nakikita nyo sa katawan ko guys, yan. Talagang yan at yan na yung suot ko. Yung iba nakatago lang siya, syempre, in case of emergency. Ayan. So, talagang mahilig talaga akong mag-invest guys sa gold. Kasi nga, nagagamit ko siya in case of emergency. Nagagamit namin siya. Sinabay ko na rin to paglinis. Para ano, kasi syempre may mga sabon-sabon na yan. May mga kung ano-ano chemical na kasama siya. So, ayan. Pinapatuyo ko lang sila para suotin ulit. Kasi malinis na sila. Ayan. Ayan. So, magbabalik na tayo ng alahas, guys. Kasi, nalinisan ko na siya. Ayan. Ito binigay sa akin ni Princess to. Gift niya sa akin. Evil Eye. So, gustong-gusto ko rin siya kasi nga kulay red din siya. Mga pangontra. Tapos ito, tanda ko sila. Itong ano ko, ano ba tawag nila dito? Tic-tac. Ayan, tic-tac siya na heart shape. Heart. Ayan. Gustong-gusto ko to kasi hindi siya masakit sa tenga. Tandang-tanda ko kung saan sila, kanan ba sila o kaliwa kasi <laughs> may marka, parang na-UP na yung isa. So, ito ay sa kanan. Kadali niya lang din isuot yan. Hihilahin mo lang siya. Diba? Suot na. Okay. Tapos, next is itong maliliit. Itong ball. 3 mm ball yata to. Dito ko siya nilalagay sa second ko na ano, purse. Tapos, ito yung isang wedding ring namin ni Daddy na bago. Kasi nga, bumili kami ng bago dahil nga yung kanya. Tapos, dito ko siya nilalagay. Nakasanayan ko na siya dito. Tapos, itong dati naming wedding ring yan. Maliit na sa akin to, pero carry lang. Tapos, yung ring ni Mama na may stone yan siya. Dito rin siya. Yan. Tapos, ito, <laughs> dito. Hindi talaga ako nagpapalit. Nakasanayan ko na talaga may ano dito. Tapos yan, pinanglalak ko siya. Yan. Tapos ito, nilinis ko lang din siya. Pero hindi ko na siya isusuot. Sinuot ko lang siya kanina nung umalis kami.